Good morning, good morning, good morning everyone. This is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so pag-usapan natin, kaninong House Bill ba o panukalang batas yung sa tingin po ninyo ay makikinabang ang sambayanang Pilipino o makikinabang po ang buong bansa. Okay? Tandaan natin mga kaibigan na ang tungkulin ng Kongreso, no? Lower House at ng Upper House, sila po yung nagsusumite uh, ng mga panukalang batas na ang layunin po ay makinabang ang bansa at ang taong bayan. Okay? So meron pong dalawang panukalang batas, no, na talaga namang kinakailangan kong suriin ng maigi. And kayo din, mga kaibigan, pabor ba kayo o alin ba sa mga panukalang batas na ito yung uh, sa tingin po ninyo ay uh, really makes sense mula po sa intelihenteng uh, lawmakers? Okay? Unahin po natin yung grupo po, no, nina Paolo Ortega, ni Congressman Paolo Ortega. Ano po yung kanilang uh, naiisip na panukalang batas? Okay? Sila po ay uh, nagsusumite, nag-iisip po sila, nagbabalangkas po sila, nagsasuggest po sila, nagpapanukala sila ng uh, batas na kung saan ay uh, ang layunin po ay gawing mas mababa, no, ang uh, age requirements ng pagiging pangulo, pangalawang pangulo at iba pang opisyal ng ating pamahalaan. Kung dati ay forty years old, ang kanilang uh, uh, suggestion ay gawing thirty-five years old. So, pabor ba kayo dito? Ano ba yung kapakipakinabang sa bagay na ito, di ba? Makikinabang ba ang Pilipinas, ang Pilipino, sa ganitong uh, saligang batas? Kayo na po ang bahalang humusga. Ito naman pong uh, four two one five, no, House Bill four two one five. Ang layunin po ng uh, saligang batas na ito ay uh, palakasin, pagtibayin, at uh, bigyan ng kapangyarihan ang Vice-Presidente. Ano po ang ibig kong sabihin? Sa kasalukuyan, ang tungkulin po ng uh, Vice-Presidente ay pagiging spare tire.
Ano pong ibig sabihin ng spare tire? Kapag siya po ay binigyan ng Pangulo ng trabaho, doon lamang po siya magkakaroon ng trabaho. Kapag iniluklok po ng uh, Pangulo ang Vice Presidente sa iba't ibang uh, office, uh, office of the Executive Branch. So halimbawa, DepEd, D P W H, o kaya naman Agriculture. So kung itatalaga po ng Pangulo yung Vice Presidente sa mga ahensyang yan ng pamahalaan, sa mga cabinet officials, doon po magkakaroon ng trabaho ang Vice Presidente. Subalit, kapag hindi po siya binigyan ng trabaho ng Pangulo, wala po siyang ibang gagawin. Wala po siyang ibang gagawin. Pero, sumasahod. Pero, mayroong pondo. Yan po, di ba? Sumasahod at mayroong pondo. Ngayon, kung isa kang productive na vice-presidente, alam mo na wala kang, na, walang nakaatang na tungkulin sa'yo. Wala kang trabaho eh. Hindi ka binigyan ng Pangulo, pero gusto mong maging productive. Gusto mong maging relevant. Gusto mong makatulong sa taong bayan. Kagaya po ng ginagawa ng uh, Pangulo. So, ganito po yan. Ang Vice Presidente po, si Sara Duterte, gusto niyang maging productive. Gusto niyang maging relevant. Kaya ano po yung kanyang ginagawa? Nagtatanim po siya ng mga puno, no? Sa pamamagitan po ng kanyang spokesperson. Nagtatanim po siya ng mga puno sa mga lugar na kung saan ay maaaring makapagtanim. At ang target nga po nila ay uh, magtanim na nga lang po, no? Sa sampung libong puno na kanilang uh, planong itayo ay three thousand na lamang yung kailangan nilang uh, itayo. Yung uh, Vice President na bus na nagbibigay po ng mga pagkain sa iba't ibang mga lugar ay proyekto po yan ng Vice Presidente. Hindi po yan iniutos ng Pangulo, yan po ay initiative ng Vice Presidente. So sa uh, panukalang batas po na inihain o iniakyat o isinampa ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na ngayon po ay Congresswoman sa Pampanga, ay naglalayon po itong bigyan ng kapangyarihan, bigyan po ng trabaho ang Vice Presidente. Okay? So, ibig sabihin, kapag naghalal tayo ng, pangu- ng pang- Pangulo, pangalawang Pangulo, meron na po silang uh, mandato, meron na po silang responsibilidad, meron na po silang trabaho na kailangan nilang gampanan at ipakita sa taong bayan na sila ay karapat-dapat na maging pangulo at pangalawang pangulo. So sa dalawang bill, House bill na yan, ano po sa tingin ninyo yung mas mayroong saysay, mas makabuluhan, mas maganda at mas makatutulong sa taong bayan at sa mga Pilipino? Kaya kailangan po nating magkaroon ng boses sapagkat kung tayo po ay manonood na lamang, makikinig na lamang sa ating napapanood at napapakinggan sa telebisyon, sa mainstream media, sa social media, wala pong mangyayari. So kinakailangan po nating makibahagi sa mga ganitong usapin at talakayan. Kung nagustuhan po ninyo ang aking content, ang aking video mga kaibigan, huwag kalilimutang mag-subscribe, share, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ating inia-upload. Maraming salamat and good morning.